Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman tungkol sa anxiety at depression, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa kung ang anxiety disorder ba ay hindi ba ito sakit sa pag-iisip. Oo, tama kayo. Ang anxiety disorder ay hindi ito sakit sa pag-iisip. Marahil kabilang ito sa mental health pero hindi ito kabilang sa mental disorder. Parang alam nyo yung maanghang na lasa. Lasa siya pero hindi pala siya kabilang sa grupo ng mga lasa tulad ng mapait, matamis, maasim, maalat. Kaya ganun din sa anxiety disorder ay hindi siya kabilang sa mental disorder. Ipapaliwanag natin ito. Ang anxiety disorder, hindi ito kabaliwan. Kaya natin nararanasan ito dahil yung utak natin ay sobrang pagod na dahil sa sobrang stress at pag-aalala. Hindi sira yung utak natin dahil alam pa natin ang mga nangyayari sa atin. Hindi lang talaga natin naiintindihan. Yung mga baliw kasi wala nang pakialam yon, hindi na nila alam yung mga nangyayari at hindi nila matandaan kung ano yung mga pinaggagawa nila. Ito po yung paliwanag natin dyan. Pero bago ang lahat, disclaimer po, hindi po ako eksperto. Ito pong sinasabi ko dito ay base po sa aking karanasan at base rin ito sa aking naintindihan. Kaya yung pagkaintindi ko po dito ay gusto ko rin ipaintindi sa inyo na ganito yon kung bakit kayo natatakot mabaliw. Kasi ito yung takot ka mabaliw, yung kaisipan kasi na yon ay hindi ikaw yun. Yun ay ang kaisipan ng anxiety disorder mo na pinaniniwalaan mo. Kaya ka natatakot. Marahil ikaw at ang anxiety disorder mo ay iisa pero magkahiwalay kayo. Kaya ko kasi sinasabi na magkahiwalay kayo dahil iba ang hangarin ng anxiety disorder mo. Yun yung takutin ka nga. At isa sa takot mo na yun, yung ang tinatakot ka na isa ka ng baliw o mababaliw ka na. Tandaan nyo palagi ito. Lagi ko itong sinasabi sa inyo. Walang ibang kayang gawin ang anxiety disorder kundi pahirapan ka lang, lokohin ka lang, at takutin ka lang. Ang pagkilos mo ang naiintindihan ng isip mo at ang pagkilos mo na yan ang nagpapalala sa takot mo. Kaya kapag pinaniwala ka ng anxiety disorder mo na ikaw ay nababaliw na at ito ay hinusgahan mo na totoo nga at kumilos ka dahil naniniwala ka nga sa dinidikta ng anxiety disorder mo at yung pagkilos mo na yon, ibig sabihin naiintindihan yon ng isip mo. Kaya mas lalo kang natatakot mabaliw. Ito yung ilan sa mga nadiskubre ko kaya ako naintindihan ito. Sana maintindihan nyo rin ito. Sana makuha nyo rin kung ano yung ibig kong sabihin. Sabi nila dito, ang pinaka nakakatakot na takot mo ay yung takot mo sa takot mo. Pero ito yung nadiskubre ko.
Hindi po ang nakakatakot ang takot mo, kundi ang nakakatakot talaga ay yung reaction mo sa takot mo. Kung nararanasan mo mismo ang takot mabaliw o sinasabi mo na sa sarili mo na nababaliw ka na dahil sa sobrang takot ka na nga, tandaan, hindi ang takot mabaliw ang nakakatakot, kundi yung reaction mo at ang judgmental mo dito, yun yung nakakatakot. Kung nakakaranas ka ng takot mabaliw, ay natural lang ito na matatakot ka talaga. Ang palatandaan kasi na ikaw ay hindi nababaliw, yun yung nararamdaman mong takot. Yung pagtatanong mo at pagsisiyasat sa kung ano ang nararamdaman mo kapag nararanasan mo ang takot, yung takot mabaliw, ay lalo kang natatakot dahil wala kang nakukuhang impormasyon tungkol sa kung ano ang nangyayari sa'yo at kung bakit mo naiisip ito. Hindi kabaliwan ang anxiety disorder, kundi nakadisenyo ito upang takutin lang tayo. Kailangan mong tiisin o pasensyahan ang pagiging natatakot at hindi komportable. Ito ang pinakamahalagang aral na dapat matutunan. Huwag humingi ng katiyakan na ikaw ay matino dahil lalo kang matatakot. Ito ay pansamantalang ginhawa kung gagawin mo yon. Ang gagawin mo kasi dito ay payagan ang takot na nandyan lang nang hindi mo sinusubukang patunayan na mali ito o takasan ito. Hindi ako eksperto pero sumasang-ayon ako na kailangan nating gumawa ng ilang bagay mula sa ating karanasan na nakakatrauma na kaganapan. Dapat nating patawarin ang sarili at patawarin ang nangyari. Alam ko, isa ito sa dahilan kung bakit kayo nagkakaroon ng mga kaisipan tungkol sa baka nababaliw ka na. Tayo na nakakaranas ng anxiety disorder ay hindi pa tayo nakakapunta doon sa kaisipan ng mga baliw. Ang mga baliw ay hindi na yan nag-aalala tungkol sa nararanasan nila. Ang mga taong balisa ay nag-aalala ito tungkol sa mga what if o nag-aalala kung bakit sila balisa. Parang ganun lang kasi, balisa ka lang pero hindi ka baliw. Alam nyo, ganito yung may mga anxiety disorder. Kapag may mga nakikita sila na negative, ina-idol na nila yon. Ganun, ganun na rin sila. Gaya ng may nakita silang baliw sa lansangan, iniisip na rin nila na baka ganun na rin sila. Kung may namatay na kapitbahay, a-idolin na rin nila, sinasabi na baka susunod na rin sila. Kung may napanood sa TV o nabalitaan na may sakit na kanser si ganito, a-idolin na rin nila na baka meron na rin silang kanser. Kaya dapat huwag kayo maniwala sa kung ano ang dinidikta ng isip nyo. Tanggapin nyo lang pero huwag nyo paniwalaan. Hindi kayo nababaliw o nasisiraan ng bait, tandaan nyo yan. Imposible ang pagkabalisa o takot ay maging sanhi ng iyong pagkabaliw. Ang iyong nababalisa na mga pag-iisip ay nakadikit sa ideya na posible ito, pero malabo dahil ang iyong pag-iisip ay walang katwiran para mangyari ang kinakatakutan mo na mabaliw ka.
Yung pakiramdam kasi na pangit na ito ay napapansin natin at dahil napapansin natin ito, ito yung nagdulot talaga ito ng sobrang kaba at takot. At ang may kagagawan pa rin nito ay ang fight, flight, freeze natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na ang pakiramdam na takot o yung takot mabaliw, takot mamatay, takot magkaroon ng sakit o kahit ano pang takot na yan ay iisa lang yan, iisang energy lang yan na naimbak mo ng mahabang panahon at ngayon ay lumalabas siya. Kaya yan, nararamdaman mo yung pangit na yan at yung nagpa-front page dyan ay yung takot ka ngang mabaliw. Huwag kayong gumawa ng paraan para pagaanin o pagandahin ang pakiramdam nyo. Ang dapat gawin ay matutunan na damdamin ang mga pangit. Hindi kayo nababaliw. Nagsisiyasat lang kayo kung gaano katotoo ang kaisipan na yun. Tandaan, ang salita ay pagkilos. Ang pagkilos mo ang naiintindihan ng isip mo. Kaya kung sinasabi mo mismo sa sarili mo na ikaw ay nababaliw na, maiintindihan yan ng isip mo at yan ang sanhi ng takot mo. Kaya patuloy ka na natatakot sa takot mabaliw. Ang paglakas sa energy na ito ay dahil ito sa judgmental mo at ang paglala ng takot mo na ito ay dahil sa paglaban, pagtanggi at pagtaboy. Ang takot mabaliw, kaya nyo nararanasan yan ay dahil sa ginagawa nyo na hindi tama sa sarili nyo. Yun dapat ang matuklasan nyo para alam nyo ang gagawin at alam nyo kung ano ang babaguhin para yung kaisipan ng anxiety disorder nyo ay matahimik na.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's